Sasagot tayo ng tanong at ang kanyang katanungan ay ganito. Sino ang nauna? Si Abraham o si Jesucristo? Yan yung tanong niya. Sino ang nauna? Si Abraham o si Jesucristo? Sino nga ba ang nauna? Ang nauna, si Jesucristo kay Abraham. Ang Panginoong Hesus ang nauna bago si Abraham. Mababasa natin yan doon sa Juan 8:58. Kaya tanungin natin si Jesus, "Panginoong Hesus, sinong nauna sa inyo?" Ganito ang sagot ng Panginoong Hesus sa Juan 8:58. Juan 8:58. Ito ang sagot ni Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga." Di ba napakalinaw? Bago pa ipinanganak si Abraham, ang Panginoong Hesus ay siya na. Saan nauna si Jesucristo kay Abraham? Nauna si Jesucristo kay Abraham sa espiritu. Oo, nauna siya. Nauna pa nga ang Panginoong Hesus sa mundo. Pero sa lupa, nauna si Abraham bago nagkatawang tao si Jesucristo. Si Jesucristo nauna sa espiritu o berbo, si Abraham nauna sa pagkatao. Hanggang dito na lang. Bye-bye.